Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa lahat ng trending na balita. Muli na namang nagkalat ang fake news sa social media. Host comedian Vice Ganda nagbabala laban sa isang peking Facebook post na naglalaman ng diumano'y opinyon niya tungkol sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Totoo nga ba ito? O isa na namang gawa-gawang kwento? Alamin natin ang buong detalye. Sa Facebook post nitong March 11, 2025, ibinahagi ni Vice ang isang screenshot ng kumakalat na fake quote card na nagsasaad na diumano'y sinuportahan niya ang drug war ng dating Pangulo. Pero agad itong itinanggi ni Vice. Narito ang kanyang official statement, "Fake news. Huwag paniwalaan ang kumakalat na pahayag na ito. Wala po akong inilabas o sinabi na ganitong statement. Maging mapanuri at huwag basta maniwala sa impormasyong walang malinaw o opisyal na pinagmulan. Please report." Hindi ito isang beses na may kumalat na maling impormasyon tungkol sa mga public figure. Sa panahon ngayon, madali nang gumawa ng pekeng balita gamit ang mga edited images at false attributions. Kaya naman ang pagiging mapanuri sa lahat ng nakikita natin online. Narito ang ilang tips kung paano umiwas sa fake news. I-check ang source, siguraduhin na galing ito sa isang verified at credible na page, hanapin ang official accounts, hindi lahat ng accounts na may pangalan ng isang celebrity ay tunay. Tingnan ang mga salita at grammar, madalas, ang mga fake news post ay may maling spelling o hindi natural sa pagkakabuo ng pangungusap. I-report ang maling impormasyon, huwag hayaang kumakalat ang maling impormasyon. I-report ito sa platform kung saan mo nakita. Sa kabila ng fake news, patuloy lang dapat tayong magpakalat ng good vibes, katulad ng ginagawa ni Vice Ganda. Kaya mga kabuzz, always fact-check, think before you share, at huwag basta maniwala sa nakikita online. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, don't forget to like, share, at mag-subscribe para sa mas maraming entertainment updates. Ano ang masasabi nyo sa issue na ito? Comment below. See you in our next video, ito lang sa Celeb Buzz Philippines. Stay buzzing!